Nakakayat naman. Kabayan, hulugan, meron dito.
Meron ding ano dito.
Ang bakit yung tawag yun? Puro mga Bombay.
Uh, punta lang kayo dito sa may Ambience Phone East.
Ambient, phone, Kaya di, ayoko dyan. Punta lang tayo sa grocery. Taas. Parang yung kabaya ko eh. Ano yung kabaya? Parang ano, yung haba-haba eh. Ano, asan kaya ang iniwan? Sana sa sasakyan. Eh, hindi ko pa sa lubong. Hmm. Saan tayo?
Jollibee.
Saan ang Jollibee?
Bida ang saya.
Pakita mo kaya pangalan. Jollibee. Yung mga, hindi natin pasalubong.
Ay.
Ginataan din.
Dito oh.
Mapasok tayo?
Ah!
Mapasok tayo? Sigurado ka?
Oh my God. Talagang dito sila nagbibili. Ay, tignan mo.
Hindi ko naman pwede yan. Pwede kang
May mani.
Paano ito? Magkano yun?
Six.
Ito.
Six.
Yung nakalagay.
Anong price?
Baka binibip lang siya. Kasi meron siyang barcode eh.
Doon pa natin malalaman.
Oo.
Kung tanong mo kaya. So, ayan, ube.
Oh, kunin mo to. Hopya. Hinopya ka ng jowa mo.
So, ayan. So, andito tayo sa pasalubong. Di ba? Mga hopya. May biko. Ayan, kutsinta.
Yung six to.
Biko din to. Ayan, biko. Sapin-sapin.
Six siya, six.
Six lahat? Ha?
Baka pati to six yan.
Bibili ka?
Panglamon.
Oo, bili tayo nun.
<laughs>
Oh. Gusto ko nun. Hopya. Kasi favorite ko to eh. Ay, favorite ko, hopya. So, ayan. Bili kami ng hopya.
Ba hopya din to?
Oh, hopyang baboy. Pero hindi talaga baboy yan, <laughs> sibuyas.
Four real.
Hopya.
May pandesal sila.
So, ayan. Yung paborito ko dati nung bata ako, kalihim.
Four. But, ito yung may coconut sa loob, di ba?
Bili tayo ng kalihim. So, eleven twenty-eight pa siya ma-expired. Ayan, matagal-tagal pa.
Huh. Hmm, sibu-sibuyas na.
Tapos na.
O, twelve eight.
Totoo naman. Totoo naman kaya. Hindi yung hopyang baboy, sibuyas siya. Sibuyas yan, di ba? Yung hopyang baboy. Ayan, puro tinapay na tuloy yung binili namin.
Ang dami.
Ayan, mga, mga mukhang tinapay.
Mukhang sarap niyang hututan mamaya.
O, mga ngayon lang nakain.
Four.
<laughs> Tagal magbilang, apat lang. <laughs>
Siyempre, kailangan ng four. Expiration, October pa.
Tosino. Tosino, Dick.
Saan?
Ay, ito. Longganisa.
Longganisa yan.
Oo, magkano?
Hulog. Hulog na.
Wala.
Dito nga yung price na unlimited.
Saglit lang.
Mga frozen. Pag sa mga ganyan.
Suman, kikiam, tender juicy. Di ka, bibili ka ba ng tusi, ng langgonisa? Siomai.
Nag-iisip pa nga ako eh.
Uy, may, ito talaga ang favorite ko, Dick.
Ish.
Ay, hindi nabubuksan.
Hindi pwedeng buksan.
Ayan talaga yung paborito kong hopya.
Naka-ano siya, naka-stap, naka-stapler, naka
Tapas, hopya. C D O hotdog. Magkano kaya tong idol hotdog? Cheese dog, Dick. Ayan, Dick, oh, may, may ano dito, Dick, oh. Idol hotdog at saka tender juicy.
idol cheese.
Hotdog. Magkano ang hotdog? Wala kasing price yun. Tanong mo kaya muna para malaman. Ayun, nasa gilid.
American.
Ayun pa sa taas, oh.
Docs, docs, docs.
Daling mo kaya, tapos magtanong muna tayo.
Isa?
Oo.
Oh.
Isa lang? Paano kung ano?
Eh, di bumalik.
<laughs> Okay.
Oh, bakit?
Aray ko! Siyempre, dapat yung may cheese.
Siya, siya, siya. Hayaan mo siya dyan mag, ano dyan. Ayan. Soft drinks. Ayan. Andirito kami sa Filipino Bakala. Siya, hayaan mo siya magtulak ng kanyang ano dyan.
nineteen. Gold. twenty-two, Clasino. Masarap din naman yung Clasino.
Oo, Clasino. My favorite also.
Masarap yan.
One of my favorite. Teka.
Kasi, amo ko pag may ganyan.
Ano sa atin? Original.
Extra.
<laughs> Yung model ko ng kape.
Suave. Tapos meron tayong classic. Basta ako sa classic ako.
Akala ko basta ikaw masarap. <laughs>
Gala, hindi kami binabawalan. Basta may
Kaya mag pumirmi ka sa bahay. <laughs> Patay na. Nagmamadali na. Nagmamadali na yung amo niya. four fifty lang. Uy, pwede na to sa akin. Oh.
coconut.
Kuha tayo ng tuyo.
Coconut.
Ayan. Hindi kumuha akong tuyo, Dik ko. four fifty lang, Dik.
Maalat. Salty.
Babad mo muna sa tubig, Inday. Oh, may pusit tres eh.
Saan yung tuyo mo?
Oh, di ba? Pangkuskus.
This one.
three real? Okay, naapakan ko na naman yung abaya ko.
Kaya nga, nagtitingin nga eh.
Ano ba yung abaya ko? Naapakan niya na yung abaya ko. Yung may, ano, may, hindi, may, oo, pero may zipper sa harapan.
Hoodie?
Sa taas, ano kaya? Wala ata dito. Sa taas, ano yung meron? Bakit tayo?
Pambata yata?
Ang bata lahat?
Check mo. Pambata yan.
Free fifty percent. Ay, hindi pa tapos.
Boys, pambata.
Hindi, walang laman. Ganito, di ko. Ganito, pero malaki. Tapos malam cotton. Wala naman sale dito.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. You got those Pretty eyes in your head, you know it. You got me dancing in my bed, so let me show it. You are exactly what I want, kinda cool and kinda not. Wanna give myself to you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. I got my head out the sunroof. You got me stuck on the thought of you. Yeah, we're driving down the freeway at night. I only got one thing in the back of my mind. I'm feeling like this might be my time to shine with you, with you, with you. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you. You're making me feel brand new. You're more than a sunshine in my eyes. La da la da la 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 da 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 la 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 la. I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind. You got me stuck on the thought of you.
Thank you for watching. Subscribe my channel.